Magandang gabi po at uh, muli pong susunduin natin si Nenita. Po, madali po ngayon gumabi dahil pagka ganito pong magdi-December na, talagang uh, nagpapahiwatig na malapit na ang Pasko. Ayan. At uh, susunduin nga po natin si Nenita sa school ngayon. At uh, may pailaw daw ngayon doon sa school kaya makikita ko ngayon. Pero po si Maylin, si Nea ay nasa bahay na po. Uh, si Nenita na lang po yung uh, aking uh, susunduin ngayon doon at kasama nga po niya si Ma'am Morena. Uh, shout out po kay Ma'am Morena na palaging uh, gumagabay kay Nenita. Maraming maraming salamat po, Ma'am. Ayan po si Nenita. Ang ganda na pala dito sa inyo. Mamas po si Nenita. Tama yan, ginagawa mo pagka nandito. Nagmamas ka ha. Para mapasalamuha ka sa ibang mga ano dahil yung mga uso-uso pa ngayon. Ay, tingnan natin dito. Tingnan natin dito. Oh, ang ganda ng ilaw. Oh. Napanood mo yung pagbubukas ng ilaw kanina? Masaya ka ba kanina dito nung nag, nag ano ng ilaw? Yan po at uh, kasama ko po si Nenita. Ano, kamusta naman yung pag-aaral mo dito?
Okay lang po.
Ha? Hindi ka ba nalulungkot?
Okay lang.
Kasi si Maylin kanina pa na doon sa bahay. Hmm, pero ngayon, pupunta tayo doon sa bahay ni Inay kasi nandiyan si Sir Paul. Diretso tayo doon, ha? Hmm. Ang ganda-ganda pala ngayon ng ano dito. Paskong-Pasko na talaga dito sa inyo, no? Hmm. Basta huwag ka lang pasaway doon sa mga eh, mamuri, ha? Hmm.
Ayan na, uh, Paskong-Pasko na po talaga ngayon dito sa pinapasukan ni, na, ni Mylene dati. At uh, si Nenita na lang po ngayon yung naiwan dito. Kaya yun. Po, at uh, napakaganda na po ngayon dito sa school dahil malapit na po yung Pasko. Ayan, shout out po sa ating mga teachers at ganoon po rin sa ating uh, principal na si Sir Felix. Maraming maraming salamat po sa ating mga guards. Maraming maraming salamat po at advance Merry Christmas po sa inyo. Ayan, magandang gabi po at uh, narito nga po tayo ngayon sa school na pinapasukan ni Nenita at para din sunduin siya. Ayan, at napakaganda na po ngayon dito sa school nila. Talagang pas Paskong Pasko na po talaga sa kanila. Kaya naman masayang masaya rin si Nenita dahil nakita na naman niya yung mga nagkukuti-kutitap na mga ilaw. Yan. Tapos po nito ay didiretso kami ngayon sa bahay ni Sir Paul dahil nandyan po si Pugong Byahero. At uh, naroon na po rin si Sinea at si Mylene at si Ma'am Nida. At doon po kami ngayon magdidiretso. Ngayon po ay six thirty na. Ayan, magandang gabi po, ma'am.
Magandang gabi po.
Ayan, kamusta naman po ang si Nenita?
Okay naman.
Kamusta naman, Net?
Okay lang po.
Oh, ayan ay si Nenita. At uh, maganda pala nga dyan, may mga pailaw pala kayo ngayon dyan.
Oo, nag-Christmas tree lighting kanina.
Wow, hindi. Masaya ka ba, Net, kanina?
Nasaan ka nakapwesto ni?
Nakita mo yung mga pailaw?
Saan ka nakapwesto kanina?
Ah, ayan.
Sa covered court.
Ah, sige, at uh, uwi na tayo.
Okay, okay, okay.
Ayan na po, at uh, kadarating lang namin. Ayan, at kadarating lang dito kami sa bahay ni Sir Paul. Nalit na kami. Ayan. Oh, ayaw ata kami. Alis ka doon. Hmm. Hello, magandang gabi. Ayan pala si Sir Paul, oh.
Ano, nag-ano na? Tanggal na.
Oh.
Pailaw na yan?
Kaya, panoorin mo. Ano ka, gusto daw niya kayang mga anak pa nanay niya.
Ayun.
Gusto mo pang manak nanay mo?
Opo. Inyo. Oh, ng Diyos. Oh, ng Diyos.
Si Nenita pala.
Ang traffic eh. Hello, magandang gabi po. Wow, tapos na silang kumain. Hindi kami umabot. Wala na tayo Nenitang aabutan. Okay lang na ano, iganon mo lang kamay mo. Oo. Oh, yan. Doon sa nanay. Sa lola. Yan. Ah, paano Nenita? Uwi na tayo. Hindi na tayo kasali. Kumain na eh. Paano yan? Hindi na tayo kasali pala pagkain. Pahinga muna, pagod na pagod to eh. Nagpailaw ngayon doon sa school. Hmm. Hmm. Oh, saging daw. Nagugutom na yan. Oh, may, may kausap na naman siya.
Bye-bye po.
Ha?
Alis na kami.
Oh, babay na po, Nay.
Ay, alis na kami, babush.
Alis na kami.
Ayan, alis na po kami.